Mga boss, na ako'y naespatan dinhi parking area sa bayaran og kuryente. Literal na daily use, mga bossing, kay mao man kini ginagamit niya sa iyang adlaw-adlaw na trabaho. Sniper 155 iya unit, pagkakita nako ani nga motor nabighani na dayon ko sa iya porma. Asia Chrome ang mags, naka-RCB ang caliper, RZ Racing ang swing arm, GP2 Villain ang pipe tapos naka-carbon lodi pa. Brake Master RCB, single shifter RCB, halos straight RCB yung nakakabit. Ito pa naka-dry clutch pagayad iya motor, sa atubangan nga bahin naman, outer mamaw na Öhlins ang gitaod, atubangan nga brake system sigurado sa hitsura pamakuyapan naka. Napiligid na Pirelli ang brand, ikaw na gayad ang gitag na boss. Ang motor o build ani ang porma gipangandoy sa uban pero kini same gipang service lang, hahaha. Shout out sa owner ani nga motor si Boss Junrich Gacho, iya builder, R. Chris, Grupo, Yamaha Sniper Saiyan 155 Davao Chapter, iya location, Panabo lang, Tongod kay Perti Kapogi iya motor himo nato og gamay montage.
Malamang meron na namang iiyak pag nilabas ang track na to. Anong aasahang disback sa inyo? Eh, puro mga wak kayo. Donggalo sa kalam, Donggalo sa kalam, walang respeto sa una.